Isang karangalan po na pangunahan ko ang groundbreaking ng itatayo nating pabahay na, na magsisilbing tahanan ng one thousand three hundred twenty-nine nating kababayan dito sa Makilala, Cotabato.
Pasalamat ta, nagipadayon ni sa Administrasyong Marcos. And we are excited. Uh, our new G M here, Joeben.
Kay wala kanila, wala kini sila lain nga tumong kundi ang kaayuhan natong mga katawhan diri sa lungsod sa Makilala, particularly in tibuok probinsya sa Cotabato.
Sa lahat ng mga benepisyaryo, hindi biro ang mawala ng tirahan at magtiis. Maraming salamat sa inyong paghihintay. Ang groundbreaking ceremony na ito ay isang hudyat na magsisimula na ang pagtatayo ng inyong mga tahanan na matagal na ninyong inaasam-asam.
Sa aking pong pamumuno at sa aking programang Build Better and More Housing, sinusiguro ko po na ang ating pabahay ay abot kaya, dekalidad at ligtas para sa ating mga kababayan.